So guys, ito yung finished product ho natin. Yung ating guso o lato. Yung halaman dagat. So, yun to po. Ito yung kanyang hitsura. Diba? So may nilagyan ko ng dayap. Ito guys, dayap po ito. Hindi ko kalamansi, dayap. And then pipino. Lagyan ko ng pipino. Of course, hindi mawala yung sibuyas, kamatis natin at luya. At hiniwang sili.
3, 2, 1.
Hey guys, kilaw uli tayo. So hindi ko alam kung anong kalalabasan nito. Pero sa kilaw uli tayo. So ito'y luya. Then is kita nyo to. Ito yung kikilawin natin. Damo. Damo sa dagat. Eh, lato daw ang tawag nito. Eh, parang guso ata to. Basta kasi ito mamaya iinitin to. Pakukuluan mo pa ng konti para lumambot. Ito ay ano pa. Binabad ko lang. Ito muna. So guys, lagyan natin ng pipino.
Yun, guys. So, bukod natin ito ng lagayan. Pipino. Ay!
Ay, ag.
Sa lupa to yun, sa lupa. So, and then, sili. Yun, halo natin dito, sili. So, napag-prepare na tayo ng ano. Lagay tayo ng
Ayan.
ito. Tawag nito guys is dayap. Ito ay dayap. So may dayap tayong hinalo. May tatlong dayap tayo. Dayap, pipino, sili, kamatis, sibuyas, tsaka luya. Okay guys. At babalik tayo paghaluin na natin. So guys, maghahalo na tayo. Tayo ng ano ko nakita ko. So maghahalo na tayo ng ating panglahok. Lahat yan, paghalo-haluin ho natin. Yan. Yan yung ating pagsama-samahin na natin. So ang lalabasan is salad. Ano po? Salad ang lalabasan ho niyan. So guys, may dayap tayong sinama nga rito. Dayap at saka so, lagyan natin ng asin.
Kunting bitsin. Then, yung suka natin, yung magluluto. So guys, yan ay lulutuin ho natin sa suka. Salad. So to guys, talagang hindi ako makapagluto dahil hanggang ngayon ay hindi pa rin ako nakabili ng gas. Kaya, tsaka lagi na lang, pag ako nasa labas, lagi na lang eh, medyo ano ang ano. Ayun guys. So meron na nandiyan na yung ano natin. Dito tayo ay magtatanggal tayo rito sa ating nilagay. So guys, ito hugasan pa ho natin to. Tapos pakuluan, hugasan. So guys, hugasan natin ng suka to. Bukod sa pinakuluan, huhugasan ho natin ng suka. Kasi medyo maano talaga siya. So guys, ito na yung finish natin ng guso o lato o hindi ko alam ang tawag dito. Yan yung finish natin. Malinis na ho, napalambot na ho natin, napakuluan na. So hahalo natin dito dun sa ating ginawang salad. So guys, ako, ang tatlong hugas ako dito. Una, pakuluan, hugas, tapos pakuluan. Then, hanguin, hugasan ng suka, hugasan ng tubig, yun. Para ano, guys, yung hindi masyado palambutin to ha, na medyo matigas-tigas ng konti yan. Malambot lang.
Yan guys, yung finished product ko natin ng ating salad. Ika nga ikilaw. Salad na may lato o guso. Eh, yun ang aking nakayanan. Pero guys, para may idea kayo kung baka sakali, ito kasi yung malimit namin kinakain sa probinsya na pinakamasarap na sa amin to. So guys, ito yung finished product ko natin. Yung ating guso o lato. Yung halaman dagat. So, yun to po. Ito yung kanyang hitsura. Diba? So may nilagyan ko ng dayap. Ito guys, dayap po ito. Hindi ko kalamansi, dayap. And then pipino. Lagyan ko ng pipino. Of course, hindi mawala yung sibuyas, kamatis natin at luya. At hiniwang sili. So guys, hanggat ika nga eh, pinapalambot na, pinapaano natin yung suka. Yan guys. Ay maya-maya ho tayo kakain. Madalang ho kasi ang naggagawa hong ganyan. So yung talagang naggagawa ho yung ganyan ng mga galing probinsya. Palibasa tayo probinsyano ay kung ano na lang ating maisip. Okay guys, so maraming salamat. Magandang gabi.